Hi guys, ako nga po pala si Jimuel Malatbalat from San Jose del Monte, Bulacan. At ngayong araw ay nais ko ipakita sa inyo ang Aerox version 1 ko na Malaysian Concept Pro category. So, ayun, ang mga binago ko sa aking motor ay nagpalit tayo ng 17S na mags na Xtero X33. Tapos gumamit naman tayo ng carbon disc na Triforce. Tapos gumamit tayo ng CNC belay na 108 mm caliper. Tapos ginamitan natin siya ng Hypertech na CNC bracket. Then gumamit din tayo ng Hypertech CNC front shock. Tapos sa pangibabaw naman natin, gumamit tayo ng Brembo Rossi na gold pin. Tapos pinarisan natin siya ng Zeta lever. Tapos gumamit tayo ng HYB na brake lines. Kasama na rin yung HYB hose. Bali straight HYB siya kasama mga fittings. Tapos sa pangkaliwa naman natin is gumamit tayo ng HPK belay. Tapos pinarisan rin natin siya ng Zeta lever. Tapos punta naman tayo dito sa stub natin. Gumamit tayo ng SDMX na RTC stabilizer na makikita nyo yan sa motor ni Madrid. Ginaya natin yan doon. So, ayun, sa likuran naman, gumamit nga tayo ng Xtero X33 na mags, Maxxis na tire na 70/80 yung sukat. Tapos nagpalit tayo ng rear suspension na Öhlins. Tapos nagkabit din tayo ng NLK open pipe, 1 out of 1 at customized siya. Dahil dito sa laser print na Amare, tapos sa emblem na tayo lang yung nagkaroon ng gantong klaseng emblem sa Pilipinas. Tapos bumili rin tayo ng CNC swing arm, tapos drag fender, tapos Masviral na radiator, tapos gumamit din tayo dito ng hose, tapos thermostat na Cardinals. Tapos sa makina naman, gumamit tayo dyan ng S90 na black. Tapos sa head, gumamit tayo ng CNC na C5 yung brand. Ang pinalit po nating CNC throttle body is Moto 1. 36 mm yung size by Malaysia. Tapos sa panggilid naman natin is naka-dry clutch tayo by Up5. So, ayun guys, meron din tayong dinagdag na kaunting detalye sa loob ng ating upuan. Bali, nagkabit tayo ng HYB fuel regulator tsaka MSD na ignition coil. Bali, nilagay natin siya dito sa loob ng upuan para mas malinis siyang tignan. Sa ating naman mga tornilyo, siguro mga 95 to 98% naka GR5 bolts tayo by AJ GR5 bolts. Ayun, sa kaha naman natin is nirepaint siya ni Mark Angelo Ray. Tapos nagpagawa tayo ng decals sa Xpat Decals. Tapos ang pinagawa natin is parang stripping siya na tinalsikan ng paint at ang nakalagay is NVX kasi yung NVX yun yung tawag sa mga Aerox sa Malaysia. Bali ayun, yung crankcase natin is pinalighten natin para makita yung Up5 na dry clutch natin. Yung pagkaka-airbrush niya is taga Pampanga yung gumawa.
Tapos gumamit din tayo dito ng Daytona Slim Slim na switch. Tapos sa quick throttle naman natin is gumamit tayo ng Motion Pro Rev 3. Ito nga po pala ulit yung aking Aerox version 1 na Malaysian Concept Pro category. Marami na rin po akong nasalihan ng mga show dito po sa lugar po namin. Tapos dumadayo na rin po tayo katulad po sa Caloocan, Batangas, Rizal. Bali, nag-overall champion na rin po tayo sa mga iba't ibang lugar, hindi lang po dito sa lugar natin. Ayun, shoutout nga pala sa mga kaibigan ko dyan na si Ada, Apa, Harvey, Adi, Dino, Lay, CKF, tsaka Moja. Siyempre, hindi pwede mawala si Natnat tsaka si Bosti. Tapos shoutout din sa bebe ko si Andrea Galang. Then shoutout sa mga shop na aking napupuntahan, syempre Jackworks, tapos sa AJGR5 Bolts, tapos syempre shoutout sa pamilya ko na walang sawang suporta sa akin. And shoutout din sa mekaniko ko. Salamat sa paggawa ng motor ko. Mark Angelo Ray. Muli, ako si Jimuel Malatbalat mula dito sa San Jose del Monte, Bulacan para sa All About Wheels Manila.